Oops, dudugtungan natin. So ayan. So ayan, ganyan, no? May stand ang aking bilaran. So ayan, oh. So ganun lang. Dalawang frame lang muna kasi mag-isa lang ako. So maaraw ngayon. Sana ay hanggang hapon. Good morning mga ka-entry, no? Ka-Entry Pinoy TV. Mga lods, mga boss. Good morning, good evening. So ngayon ay naglaga ako ng macaroni para sa chicharon. Ayan ah. So napakagandang itong negosyo na eh. Dahil <clears throat> mabinta itong macaroni chicharon lalo sa mga bata, no? Lalo ngayon nga may klase na. Okay? So malaki talagang kitaan nito, no? Pero ngayon ako ay mag-iisa na lang. So paminsan-minsan na lang ako gawa nito dahil nakapokus na din sa Serapina at lubid-lubid. Pero ito ay nahanap na rin ay gagawa ako, no? Okay? Sa gustong nag-try nito, no, nag-trial and error, hindi nyo talaga makukuha ito. Sabi ko sa inyo. Dahil may sikreto to eh. O ito, hindi ko nga pinakita yung tamang recipe. Okay? Dahil binibinta ko ang aking recipe. Kung gusto kang bumili, mag-comment ka. Okay? Sa gusto ng libre ay mag-trial and error kayo hanggang maubos yung pera nyo sa kaka-trial and error. Okay, maliit lang ang bayad nito sa aking recipe. Okay? Mag-message ka sa aking messenger, Ronald Solania. Okay? So, dito sa aking YouTube, Entrepinoy TV, ngayon nagpalit ako ng totoong pangalan ko para hindi kayong mahirapan maghanap sa Messenger o sa Facebook. O i-check niyo muna ang aking profile sa Facebook dahil maraming kapangalan. Yon, ang aking background ay may mangga, green, kulay white ang t-shirt, nakasmile. Kita nyo na yan. Kung dito sa YouTube, kita din nyo yan, no? Kung ano ang aking profile sa YouTube, ganun din sa Facebook. So ito ay hindi pa luto. Okay? So pag hindi nyo talaga makuha ang tamang proseso din ito, walang magtuturo sa inyo, Eh? So, wale. Hanggang maubos ninyo yung pera mo sa ka-trial and error. Magbayad ka at sure ball yan. Legit ito na manggagawa. So, kaya nagpabayad tayo dahil bibili pa ako ng load para sa ating mentoring. No? Kung tutuusin, pang load lang yung bayad nyo, no? Sa akin. Kasi lifetime mentoring to eh. Saan pa kayo? Eh? Parang luto na. So, ano muna natin? Tikman. Kukuha tayo ng isang pasta. Tikman. Okay? Ayan mga lods. So, hindi pa luto. So, ito yung aking bilaran. Dalawang frame. Okay? So, ayan lang muna. Naka-record dahil ako lang mag-isa. Ito lang muna. Titingnan nyo na kung ano ang aking mga gagawin. Ayan mga lods. Nagkainit ay titikman ito, no? Dahil masarap na to. Pwede na tong iulam. Eh? So, tikman natin yung isa. Kulang pa mga lods. Ganun yan kahirap mga lods. Ayan mga lods. Ganun talaga kahirap dahil mag-isa lang ako. So, kailangan talagang kunin yan sa may apoy dahil ma-overcook. Bawal ito mag-overcook mga lods. Eh? Ayan. Yan ay palatandaan ay luto na.
Ayan mga lods, hindi maiwasan na madaming tapon eh. Tapon oh, sa lupa oh. Sayang. Meron din dito. Ayan, madaming tapon eh. Dahil sa aking screen. Tingnan nyo mga lods, ayan, ang aking screen. Sira na to eh. Matagal na kasi ito. So kailangan na itong palitan. So ngayon mga lods, ayan ah. So ayan. Para sa akin, hindi pa to pwede ibilad dahil isegregate. Kailangan itong paghiwalayin itong mga nagkapatong. Dahil ang purpose dyan, hindi naman niya makadikit dahil may ano yan, mantika. Ang purpose dyan ay mabilis matuyo. Ngayong araw, ano na, tuyo na siya pero hindi pa siya pwede. Pero at least ay kinabukasan, kahit half day, basta may araw lang, pwede na prito bukas. Isang araw at kalahati lang pag nakasegregate. So kailangan ko pa tong isegregate. Medyo 1 hour pa siguro. <laughs> Eh, isang oras pa. So ayan muna mga lods. Okay. So ayan. Okay mga lods. Ayan. So ayan mga lods, kailangan kong magkamay. So kanina ay nanghugas naman ako ng kamay. So ayan. Matagal kasi pag naka-gloves. Eh, magandang nakakamay. So be sure lang na malinis ang kamay. Yan ang mga lods. Yan muna mga lods. Okay. So dito tayo mga lods. Lipat natin yung kamera mga lods. Ilipat. So ayan. Para makita naman ako, no? At marinig yung aking boses. Medyo hindi mahina ang aking boses dahil nasa medyo isang metro ako ngayon dito. Ayan mga lods. Ayan mga lods.
So, ganito kasi yan eh. Ano muna mga lods, bilisan ko. So, ano muna natin. Yan, ang sabi ko mga lods. Okay, mga boss. Eh, so ayan ay nakasegregate na yan. Tulad ng ganito, no? So bawal yan sila magkadikit. So, kukunin ng isa at isegregate. Ayan. Eh. So ang isa ay ito na, nandun na, no? Nandun na yung isa. Okay, maaraw ang panahon. Habagat dito ang hangin ngayon, no? Sana hindi umuulan mamayang hapon. So bilisan natin mga lods. So ito na. So ayan na mga lods. Kung gusto kang matuto nito, mag-PM ka sa akin. Eh? Okay, ang bibigyan ko lang yung malayo lang sa aking lugar. Eh. Okay, so ayan, subscribe mga lods at follow naman sa aking Facebook. Salamat sa inyong panonood. Bye-bye.